Magandang gabi, welcome po sa Usapang Loan at Online Lending. To this video, pag-usapan natin ang isa na namang online lending app na ngayon ay sikat na sikat sa mga newsfeed natin. Kung pag-uusapan natin ay mga advertisement. So, walang iba po ang X L Cash Lending. So, napansin nyo din ba ito sa inyong mga social media account or sa mga app na lumalabas talaga siya? Oo, ang, uh, ano pa naman, ang dal- madalas pa naman siyang uh, makikita natin sa mga ads. So, alamin natin kung ano ba ang uh, mayroon dito sa X L Cash Lending, kung ito ba ay legit, legal, at pwede ba natin itong irekomenda sa mga followers na madalas po ay hindi nanonood ng mga video muna bago mag-apply. Ang ginagawa po <laughs> ninyo kadalasan ay apply muna at kung hindi nakapagbayad saka pa maghahanap ng mga video online sa iba't ibang social media account. Guys, dapat sana bago kayo mag-decide na mangutang, nanonood muna kayo or nag-research muna kayo. Tinitingnan nyo muna kung ano ba ang mayroon sa papasukin ninyong ano, uh, agreement with the uh, online lending app. Anyway, ang limang factors na tinitingnan natin to review sa isang O L A. Una, dapat rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pangalawa, dapat po hindi loan shark. Pangatlo, dapat po hindi violators ng data privacy ang mga collector. Number four, dapat po ang mga nakasulat sa description ay totoo at kapani-paniwala at yun po ang mangyayari sa evaluation ng inyong loan. At panglima, dapat yung mga review po na mababa-, mababasa natin sa app, sa Play Store ay positibo, hindi po negatibo. So, bago natin ipagpatuloy, please inanyayahan ko kayong mag-subscribe sa Usapang Loan at Online Lending. Tapos panoorin niyo po ang video na to mula ngayon hanggang sa dulo. Tapusin niyo po para marami kayong matutunan. Lalo na pag ikaw na po ay nakakautang na dito kay X L Cash Lending at mayroon ka ng pending na babayaran within seven days. So makinig po kayo.
Factor number one. Punta tayo sa factor number, number one. Dapat po rehistrado sa Securi-, uh, Securities and Exchange Commission. So titingnan natin sa website ng Securities and Exchange Commission under po sa list of recorded online lending platforms, X L Cash. Hanapin natin si X L Cash. Nasaan na yung X? Mayroon bang X? Ah, ito, si X L Cash Lending. Ayan. So, rehistrado siya sa Securities and Exchange Commission. Malaking check po ang ibibigay natin kay X L Cash Lending. Quick Pera Cash. So, punta tayo sa factor number two. Ano ba ito si X, uh, X L Cash Lending? Loan shark ba ito or hindi? Napag-alaman natin at mula po sa mga followers natin dito na ang X L Cash ay walang pinagkaiba sa mga lending company or lending app na nagpapatong ng malak-, uh, mataas na interest at nagbabawas ng malaking processing fee. So in short, si X L Cash Lending ay isa din pong loan shark. Kung kayo po ay na-approve ng five thousand, ang matatanggap niyo po ay nasa kulang-kulang three thousand lang at binabawasan po nila ng halos two thousand. So yun po ay mapupunta sa processing fee, and then pagdating ng seven days ay ibabalik ninyo hindi lang yung five thousand kundi nagpapatong sila ng interest ay na, nasa kulang-kulang six thousand five hundred. So bonus na po yan kung ang babayaran ninyo po ay six thousand. Pero kadalasan much, uh, more pa doon sa six thousand na yon. So ang mga online lending app ay nagpapatong ng nasa point seven five to two percent per day. Oh, hindi po totoo yung point zero zero, ah, point zero percent. Nako, hindi po totoo yan. So, dito po sa factor number two, si X L Cash Lending ay X po siya dito. Punta tayo sa, um, factor number three. Dapat hindi violator ng data privacy ang isang online lending app. Kaso lang ito, si X L Cash Lending ay gumagamit ng <clears throat> third-party collectors at, uh, kung hindi nyo pa alam, ang third-party collectors ay separate company po yan kay X L Cash Lending. Magkaiba po sila. Hinahire lang po ni X L Cash Lending yung third-party collector na yon para maningil sa mga, uh, hindi pa nasingil na mga accounts. So itong mga third-party collectors ay gagawin po nila ang lahat para kayo ay puwersahing magbayad sa mga utang ninyo. So paano kayo puwersahin?
gagawin po nila itong apat na bagay: pananakot, panghaharas, pambabanta at pamamahiya. Tatakutin kayo na kung kayo hindi magbabayad, <clears throat> ipapahiya kayo, gagawa sila ng kung ano-ano. Oh. Ang dami nilang sinasabi, hindi ko na lang ano ha, hindi ko na lang uh, isa-isahin dito dahil ma- matatagalan tayo. And then yung mga sinasabi kasi nila hindi maganda pakinggan at hindi ko kayang bigkasin online. At kahit naman offline, hindi ko talaga uh, gin- gawain yung mga ganon. Lalo na yung mga pagmumura, uh, mga pananakot nila na halimbawa yung ipaparip yung mga anak, yung asawa, ipapakidnap, mayroong riding in tandem. Ano yun? Yan yung mga pananakot nila. Tapos yung uh, panghaharas nila ay walang pakundangan, tawag, text, hindi ka makakapagpahinga until uh, late ng gabi ay nandyan pa rin sila. So ipapahiya ka nila, gagawa sila ng uh, uh, G C at ipasok ka doon kasama ang inyong mga kaibigan or mga friends sa Facebook. Then ipapahiya ka sa kanila yung mga pictures mo, tapos sasabihin nila yung hindi magandang mga salita na ikaw ay umutang, tapos ganon. Uh, wala. Uh, mang, mang ano ka, maliliit ka sa sarili mo. Then, pambabanta, pagbababa, pagbabantaan ka nila, kung ano-ano lang, uh, hindi ka pwedeng lumabas sa bahay ninyo kasi ipapa, ano kanila, ipapatumba, mga ganon. So, yung ano mo din, yung mga phone book mo or yung mga taong naka-save sa iyong phone book or sa iyong contact list ay iti-text at tatawagan din nila. So, sasabihin nila na ginawa mo silang kumiker at kung hindi ka magbabayad sila ang sisingilin. So, magagalit sa iyo yung mga contacts mo. So, yan po yung mga uh, gagawin ng mga third party collector at yan po ay violation of data privacy. So, X po si X L Cash Lending dyan. How about number four? Ang description sa Play Store. Dapat po totoo. O, hindi po gawa-gawa na hindi naman pang-attract lang ng mga borrowers. So dito makikita natin na pwede ka daw umutang ng two thousand hanggang sixty thousand. Then, ang interest ay nasa ano lang, nasa zero point zero five per day. Ano ba to? zero point zero five per day. Huwag kang maniwala, hindi po totoo yan. And then, ilang, ano ba, ilang araw? Ilang araw ang kanilang loan term? Hindi nila nilagay.
Wala. Pero ang A-, uh, A P R nila, yearly to eh. Annual interest rate ay eighteen to thirty percent. Huwag kang maniwala. Kadalasan, thirty percent one month lang yan. Oo. Kasi, uh, sabi ko nga kanina, nasa sib-, uh, point seven five to two percent per day ang ipapatong nila. So, yung sinasabi nilang ninety days up to one hundred eighty days ang loan repayment, hindi nila nilagay dito. Mas better para madali lang nating sabihin na sila po ay hindi talaga sumusunod kung ano yung nilalagay nila sa kanilang description sa Play Store. So, ang kadalasan sa mga loan shark ay seven days at saka fourteen days lang po ang rep-, repayment period nila. So, huwag kayong maniwala kung nakalagay sa app na ninety-one o ninety to one hundred eighty days. Then, X po si ano sa number four, si X L Cash Lending. Number five po ang review. So, dito na nata-, dito na tayo sa review. So, tingnan natin yung review. Review four point seven star ratings nila. So, mas mababa kaso ang, da-, ang daming ano nila, ang daming, ah, nagbigay na ng kanilang, ah, feedbacks or ratings. Sa kasalukuyan kasi more than five hundred thousand na po ang nag-download sa kanilang app. So, ang dami na po nilang napautang. So, dito makikita natin ang ne-, ah, negative. Negative talaga to kasi one star, one star lang po ang nilagay nila. Ibig sabihin, hindi po magandang app ito. So, terrible loan experience. Basahin natin. Stay away. I, I had a very disappointing experience with this loan app. From the start, the adverti-, uh, advertisement was misleading. O, siyempre, ang advertise, ano talaga, misleading yun. Kasi kung hindi maganda yung ilagay nila doon, wala mangungutang, di ba? It is clearly stated ninety-one days. Ito yung sinasabi ko. It is clearly stated ninety-one days repayment period, but in reality, they forced me to pay it back in just thirty days. Buti thirty days. Worse, the interest rate was ridiculously, uh, ridiculously high, way be, uh, way beyond what was shown during application. Ridiculously, uh, ridiculously high, way beyond what was shown during the application. So do, doon sa pag-fill up ninyo, makita ninyo mga uh, yun, yung ninety-one days, yung mababa lang interest, pero hindi po totoo yun. But the most stressful part, they started harassing me even before the due date. So, parating pa lang yung due date mo, uh, five days, wala na. Tumatawag, nangungulit na yan sila. sila. If you are considering this app, think twice. It's not worth the stress. So, mag magkakaroon kayo ng stress kapag umutang kayo sa kanila, di ba?
Sumasagot pa naman sila dito pero wala talaga. Wala. Poor na poor talaga yung ano nila. This is no option to input the amount I want to borrow, so it, uh, will auto-, automatically input an amount according to my credit limit. Under there is no option for deletion of the account, withholding my personal information. Also, thirty-three percent interest is okay, but the other fees, ah, thirty-three percent. Grabe, no? thirty-three. Ang sabi doon, thirty percent per year. Dito, per month pala. thirty-three. More than thirty pa. thirty-three na. But the other fees are unreasonable. So, mayroon pang other fees. If you loan an amount of two thousand, you will only get one thousand seven hundred. The term of payment, in three months term, you have to pay within two months. Yan yung mga misleading na mga information. So, dito sa, uh, number five, ang review natin ay X. So, out of five factors, isa lang ang check ni X L Cash Lending. So, ang, uh, maipapayo namin sa inyo, huwag po kayong umutang dito kay X L Cash Lending. Lumayo po kayo at huwag niyong subukan kung ayaw niyo po masira ang inyong buhay. So, yan po ang ating conclusion. Huwag na huwag kayong, ah, mangutang, at kung nakautang na kayo, bayaran nyo na at huwag na kayong mag-reloan pa. Kalimutan nyo na po si X L Cash Lending para hindi po kayo magkakaproblema sa bandang huli. So, please like and share sa, sa video na to, at kung mayroon po kayong, ah, mayroon po kayong i-request na online lending app na gawa natin ng review, i-comment nyo lang po sa comment section or sa kahit saang video namin at makakatiyak kayo na gagawan po natin ng review iyon. Maraming salamat po. Don't forget to subscribe para updated kayo sa aming mga bagong uploads dito sa Usapang Loan at Online Lending. Maraming salamat po, hanggang sa muli. Paalam.